Okay. Open browser, tapos type lang omada.tplinkcloud.com. Tapos login mo yung username and password mo na niregister sa Omada. Tapos login. Ayan. Doon tayo sa Jason Shoko Online Controller. Click nyo lang yung parang bahay nasa gilid yung para mag-launch. Ayan. Click nyo lang yan. After nyan, ayan, labas na dyan yung site nyo. Ayan yung sa akin, Celo. Okay, kiklik mo ulit yung launch nun. Ayan. Ayan yung site ko. I-click mo ulit yung launch. Ayan. Yan na yung site ko. Punta ka lang doon, click organization, click mo yung hotspot manager. Ayan. Tapos dito sa gilid, ayan, may tab dyan. Ayan. Click mo lang yung vouchers, tapos vouchers, voucher groups. Yan yung mga list ng voucher ko. So, click, punta ka lang sa ilalim. Meron dyan nakalagay create voucher group. Click mo lang yan. Sa taas, yung voucher group name, kung ilang oras yung voucher mo para hindi ka malito. Akin 5 oras, including all, para yung kung may bago ka pang EAP na darating, agagana na agad yung voucher mo. 6 code length 6, tapos format, number, amount, yan yung amount, yung dami ng voucher mo ma-generate. Limited account usage 1. Yan, di ko na binabago yan. Tapos duration, 5 oras. Pag wala dyan, custom. Tapos lagyan mo lang 5. Tapos hours. Ayan. Rate limit, kailangan mo yan. Custom. Enable mo yung download. Ang nilalagay ko lang dyan, 3 Mbps. 3. Tapos sa upload, 2 Mbps.
Ayan. Tapos, lalagyan ko lang ng unit price. Kailangan naka PHP para ma-monitor mo yung kita. Halimbawa, 10 pesos. And save mo na. Makikita mo yan sa pinakailalim. Ayan, 6 hours. Tapos, pindutin mo lang yung parang note, yung icon, details. Ayan, ayan na yung voucher code mo. Unused pa siya. Tapos yan, ibibigay mo sa mga client. Cellphone naman tayo. Click nyo lang yung Omada app. Tapos, doon ulit tayo sa Jason Siongco online controller. Tapos, doon ka sa site mo ulit. Ayan, Celo Manlusoc yun sa akin. Click mo lang yung site mo. Tapos, dashboard. Sa taas, yung tab devices, clients, settings. Punta ka dun sa hotspot manager. Tapos, vouchers. Click mo lang yung vouchers. Ayan. Tapos, click mo yung plus sign dun sa taas. Tapos, group name, ganun din, 5 oras. Lalagay ko dahil ano lang naman to, test. Lagay na lang natin dyan. 5 hours. Portal, all, code length 6. Code format ko, number lang para mabilis. Tapos, yung amount, ano yan? Yan yung kung ilan piraso yung ma-generate na voucher. So, tatlo lang. Test lang naman. Yan, limited usage count. Tapos, voucher duration, timing, by time. Tapos, ilang oras? 5 hours yung nilagay ko. So, type ko dyan, 5 hours. Pag kung gusto mo minutes, yan, minutes, days. Yan. So, hours kasi sa akin. So, hours. Kailangan nyo rate limit. On mo yan. Tapos, iset mo muna ng Mbps. Click mo muna Mbps, Mbps, download. Gusto ko 3 lang. Upload 2. Done. Click mo yung done sa taas. Tapos, save. Yun na yun. Punta ka sa ilalim. Ayan yung 5 hours. Ayan. Tapos, click mo yung voucher details. Andyan yung voucher mo na ginawa. So, yun lang. Maraming salamat.